So naglalakad na naman kami guys. Hindi pa kami nakarating sa bahay kubo. Okay. Oops. Ayan na guys. Dahan-dahan lang. Maraming bato. Madulas ang bato. Oops. So, ito yung dadaanan namin guys. Doon pampang. Dito yung daan. Pampang na dyan guys. Oh. So, nandito na tayo guys. Ito, malistes na to guys. Uh, bundok. Rice field to guys. So, nandun yung mga kapatid ko. Nagtatanim sila ng palay. Ha? Wow. So, tapos na pala sila guys. Oh. Makapagtanim na. Yan. Ang bilis nila. Ito. Lemon. Lemoncito. Kidja. Awaray. Okay.
Di tayo makukuha.
Okay guys, so, may lemoncito guys. Kaso, konti lang ang bunga. Okay, so yan guys. Ito na tayo sa bundok guys. Oh, yan. Ang lalaki ng mga puno. Kahoy guys. Kahoy.
Lagi dito dito dulo. Wala na akong nakuha.
<laughs>
Ambot dito kan dati, dahil lang nakuha.
Hmm.
Hindi di ubos.
Adto ho.
Ay.
Adto lalo at rayo.
Malayo lagi. Pagka nakasakyan.
Hmm. So, ito yung lemon guys.
Wala naman ang bunga.
Kasi bagay ito dito sa fish. So, binili namin tag one thirty kilo. Kilo. So, pwede siya mag, ano, laa, di, sa, pare makita na. <laughs> Andito guys. Makikita kayo guys. So, hindi dito siya guys. Bagay siya sa, ano, tinu, ah, hindi tinula. Ano nga rin to, Al?
Kinilaw.
Kinilaw. Okay.
Labas pa.
Kinilaw guys. So, yan na guys. Woo! Dito na.
Yung kapatid ko guys.
Kuha ka dito sa ano.
Nanguha rin siya. Para may pag ano sa kanila, wala kasi kaming dala na
Ha? Kung hala ka bo, bahala ito.
vinegar. Wow. Oh, Al.
Hmm, din man.
Okay. Di nila.
Lahom.
<laughs>
Ganina nga naglinakat-lakat sa loob ka kita.
Mm. Kaming daan guys.